Hi guys, ito, ito pala yung ganap kahapon. So, uh, nagbabiyahe na po ako yan papunta pong city. So, nandyan na po ako sa may um, ano, sa may San Rafael banda. So, so ay yung sinakyan ko po is jeep. And then, bumaba po ako, duma, uh, dumaan po ako sa may uh, overpass dito po sa may Diversion Road sa San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. So ayan, kita niyo po, for uh, four lanes po yan na daan po sa Diversion Road. Uh, marami pong mga sasakyan, ang ganda ng view. Makikita po yung S M, yung Gaisano, yung bag, bago Gaisano po dyan sa Mandurriao. Ayan, napaka-busy po ng daan na yan kasi ang lawak po ng daan. And nag, uh, video-video muna ako kasi ang ganda po ng view. And then, dumating na po ako sa may Tagbac Terminal. Naglalakad po ako papunta po sa isang subdivision po kasi mag-aayos po ako ng uh, signal po. Mag-troubleshoot po ako ng signal ng pinsan ng brad ko. Ayan, nagkita na kami, naglalakad na po kami sa may uh, daan papunta po sa subdivision sa bahay nila. So itong building na to ay ano po yan, hospital po yan. Parang Metro Iloilo uh, District Hospital. So yung kasama niya po is yung pamangkin niya. Ayan, ang laki din yan ng ano ng hospital na yan. Diyan po yan sa may Tagbac Jaro po. So ayan po, yan po ang entrance ng uh, Bilyas po. Subdivision po yan sa Tagbac Jaro. So dumaan po kami. Meron po yan guard. So malapit lang po yung bahay nila dyan. So nagkukwentuhan pa kami. Then papunta na po yan sa bahay nila. So marami na rin pong ano dyan. Nakikita ko po na, na uh, meron mga signal subscriber. And then yung ano kasi niya, yung pag-check ko po ng ano niya po, ng signal niya po, pag-check ko, uh, wala pong signal at uh, na-disalign po yung parabolic disc. And then yung another problem pa po is uh, nagsira po yung box niya, na short circuit ata. And then nagbiyahe po kami papuntang sa opisina ng La Paz kasi sira yung box niya. So sumakay po kami sa sasakyan nila papuntang opisina po ng signal sa La Paz.
So masyadong matraffic, kailangan maghintay. Shortcut lang po namin kasi uh, pag sa Jaro pa to dumaan po sa highway po. So ma-traffic talaga. So nag-shortcut po kami sa ibang daan. Then hayan, malapit na yung opisina ng La Paz. And then bumili na po kami ng uh, Cignal H D prepaid kit. So uh, piniprepare na po nila at nagbayad na po kami. Then hayan, pauwi na po kami niyan. Parang nasiraan pa kami sa gitna. <laughs> Meron pa nga yung nag, uh, isang car na nagmamadali. Ayan, nagbabiyahe na po kami niyan pauwi po sa may Tagbac Jaro.